Sir, nasasaktan naman ho ako. Bitawan niyo naman ho ako.
I gave you a graceful exit and you turned it down. Now I have to kick you out.
Sir, nasasaktan po ako. Huwag niyo naman po akong gantuhin.
Dad! Dad, what are you doing? Bitawan mo si Ikit, nasasaktan siya!
Drew, stay out of this. I'm teaching this girl a lesson.
Bakit hindi mo siya kausapin ng maayos? Hindi porke employee mo si Ikit ay pwede mo siyang tratuhin ng hindi maganda.
Drew, tama na. Huwag mo na sagutin yung tatay mo, please. Huwag na. Alam niyo, aalis na lang, aalis naman na ako dito sa resort niyo eh.
Huh?
What? What do you mean you're leaving?
Hindi, last day ko na. Tinanggal na ako ni Sir William.
Is this because I'm trying to help Ikit and her community?
Dad, seriously? Paparusahan mo pa si Ikit dahil sa pagkontra niya sa resort casino?
Listen to yourselves. This woman is clearly messing with your minds. Everything we're doing here is for the good and the interest of our family.
You know what your problem is right now, Dad? You're letting the pressure from the investors get to you. It's clouding your judgment. You weren't like this before. The man I knew would always stand up for the people. What happened to you?
Oh, I'm a bad guy now? Are you seriously going against me, your own father, for her?
No, that's not...
Tama na, Sir Matthew. Tama na ho, ah. Alam niyo, Sir Drew, na-appreciate ko naman yung pagtatanggol niyo sa akin. Pero ayoko naman mag-away-away kayo dahil sa akin.
Pero Ikit...
Hindi kasi ganun, Drew, na maraming maraming salamat. Pero ako na lang yung lalayo. Ako na yung kusang lalayo kasi ayoko na ng gulo eh. Ayoko na. Ha? Ayusin niyo na to. Sorry po, Sir William. Sorry, sorry.
No, Ikit, wait. Ikit, come back.
What?
Hindi ko na kaya. Pagod na pagod na ako. Hindi na talaga ako makakaalis dito. Ikit! Ikit!
Bakit po kayo umiiyak?
Kasi wala na ako ng pag-asa na makaalis dito. Ginawa ko naman ang lahat eh. Ito yata talagang kapalaran ko. Baka dito na ako mamamatay.
Hindi, Miss May, huwag niyo pong sabihin yan. Marami pa po kami nag-aantay sa pagbabalik niyo. Gusto ko pa po kayo makasama. Gusto ko pa po kayong mayakap. Miss May, huwag po kayong susuko.
Pagod na pagod na ako. Hindi ko alam kung may lakas pa ako.
Miss May, naniniwala po kung kaya niyo po yan. Basta palagi niyo lang pong tatandaan na lahat ng bagay pwede po nating makuha. Miss May, huwag lang ho kayong bibitaw.
Ikit, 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 wag mo ko iwan. Ikit, Ikit, Ikit. Hindi ako susuko. Hindi ako susuko, Ikit. Hindi ako susuko. Hindi ako susuko. Ikit!
Hoy! Tumigil ka!
Kain ka lang ng marami, Zina. Tonight, we're going to have a feast. Dahil ise-celebrate natin ang pagkabagsak ni Marikit. Good girl! Oh, kanina pa kita hinihintay. Na-traffic ka ba? Or you just like to make a habit of making a dramatic entrance?
Kanina pa ako nasa labas. Sinisigurado ko lang na walang makakakita sa akin. Ayokong may makapansin or makakilala sa akin na imi-meet kita.
Relax, attorney. Kaya nga itong lugar ang pinili ko because it's discreet. And I'm sure by now you've heard of the news na pinalayas na ni William si Marikit. Kalat na kalat na yun sa buong resort. O, di ba? Effective yung partnership natin. <laughs> I'm so glad you agreed to partner with me.
Kahit galit ako kay Matthew, dahil mas pinili niya yung Ikit na yun kesa sa akin, hindi ko magagawa yung gusto mong mangyari. Abogado ho ako. Trabaho ko ang mag-defend ng tao. Hindi gumanti o mag-cause ng harm sa iba. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo nang ituloy ang pinaplano mo.
Ikaw ang bahala, attorney. Alam ko naman na in love ka pa rin kay Matthew hanggang ngayon. At habang nandyan si Marikit, malabong magkabalikan pa kayo ng ex mo. Can you imagine sa ganda mong yan, isang cheap at pangit na babae lang ang ipagpapalit sa'yo? Kung gusto mong magkatuluyan ng happy ending ang love story niyo ni Matthew, iisa lang ang solusyon. Kailangan mawala sa picture si Marikit. Now the choice is yours, attorney. Habang buhay ka na bang maglilinis-linisan at magiging broken-hearted? O makikipagtulungan ka sa akin para burahin natin si Marikit at magkabalikan kayo ni Matthew?
Fine. I'm in. Pero wala dapat makaalam nitong usapan natin.
Madali naman akong kausap eh. Don't worry. This is going to be our little secret. Hindi malalaman ni Marikit na nag-tag team ang dalawang maganda para burahin ang kapangitan niya dito sa Dream Paradise Resort. <laughs> Bakit parang nonchalant ka, attorney? Hindi ka ba masaya sa mga nangyari kay Marikit?
Kainis kasi. I was counting on Ikit na tatanggapin niya yung check na yun para magalit sa kanya si Matthew. Pero yung babaeng yun, nag-inarte pa.
Ang importante, hindi na nagtatrabaho dun si Marikit. So, hindi na sila magkikita ni Matthew.
Eh, paano kung suyuin siya ni Matthew? Kahit magkalayo na sila.
E di itutuloy natin ang inumpisahan natin. Gagatungan natin silang lahat para magalit silang lahat kay Marikit. Umpisa pa lang ang pagpapatanggal natin sa trabaho kay Marikit. Itutuloy natin yon hanggat mawala ang lahat ng importante sa kanya. Ang reputasyon niya, mga pinaglalaban niya at lalong-lalo na si Matthew. Hindi tayo titigil hanggat mawala ang lahat sa kanya.
Jesus Christ, why isn't she picking up?
Bigyan mo na lang ng space si Ikit. Baka masyado siya nasaktan sa nangyari kanina, kaya ayaw niya ng kausap.
Drew, I just want to make sure she's okay.
Siyempre hindi. Sino ba magiging okay pagkatapos kang palayasin at tanggalin ng trabaho, ha? Alam mo kung may dapat kang kausapin, it should be Dad. Dapat mas mag-stand up ka sa kanya.
Drew, that's what I've been doing.
Then you should do more! Because it's clearly not enough.
What do you want me to do? You want me to confront Dad? You want me to fight him?
Bakit hindi? Kung yun ang kinakailangan para malaman ni Dad na mali siya, then do it! Kasi kung talagang mahal mo si Ikit, ipaglalaban mo siya. Hindi mo hahayaan na maaapi siya. Pero kung takot ka na kumprontahin si Dad, then ako na lang haharap sa kanya. Kasi ako, hindi ko hahayaan na maagrabyado ang taong importante sa akin. Gagawin ko ang lahat para kay Ikit.
What are you trying to say? Why is why is Ikit so important to you?
Are you that dense, kuya? Importante si Ikit sa akin dahil gusto ko siya. Matagal na akong may feelings para sa kanya.
Sorry, I...